Vice Ganda pinagtripan ang latest Instagram photo ni Nadine Lustre. Kinagiliwan ng netizens ang naging komento ni Unkabogable star Vice Ganda sa bagong litrato na ibinahagi ni Nadine Lustre sa kanyang Instagram account. Nagbahagi nga si Nadine ng isang drone shot picture nila ng kanyang boyfriend na si Christopher Barrio sa isang damuhan na mayroong swirling pattern. Caption pa ni Nadine Lustre sa kanyang Instagram post. "From this life into the next, we're all just trying to make it through." Samantala, dahil hugis katol ang lugar na pinagpwestuhan ni Nadine Lustre, ay hindi napigilan magkomento ang dating kasamahan ng aktres sa It's Showtime na si Vice Ganda. Komento ni Vice sa litrato ni Nadine at Christopher. "Wow, parang may endorse kang katol soon. Choses, love you." Agad naman na nagreply si Nadine sa comment na ito ni Vice. Reply ni Nadine kay Vice. "Dragon kung umusok. Lamok siguradong tepok." Dahil nga sa nakakatuwang sagutan ni Nadine Lustre at Vice Ganda, ay agad itong pinag-usapan sa social media. Ang ilan pang madlang people ay napasenti pa sa pagiging close ng dalawa sa isa't isa. Matatandaan kasi na dating host ng It's Showtime si Nadine Lustre, at madalas din ito makipag-asaran kay Vice Ganda sa Miss Q and A. Sa kabilang banda, umaasa ang madlang people na muling dadalawin ni Nadine Lustre ang It's Showtime, lalo na at mayroon itong mga paparating na pelikula kung saan ay kailangang i-promote. Samantala, narito ang ilang reaksyon ng madlang people sa nakakatuwang komento ni Vice Ganda sa litrato ni Nadine Lustre.